Maaga pa akong binigyan ni Idol ng pira, mga guys, no? Kasi nga may dinala siya sa akin na isang sako ng mga pisa-pisa. Oh, te. Hambal niya sa akon, mga guys, limpyuhan ko daw ito at saka i-align-align. Tapos buuhin eh, siyempre. Para naman ay malilipay siya mamaya pagpupuli niya. Ay, ambot na lang gid ah. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys. So ito na naman tayo. Oh, ay hala, maaga pa sa atin, mga guys, na may umabot na mga pisa-pisa kasi nga ay mag-assemble tayo, maglilimpyo at saka mag-a-align. Ay hala, may kulang pa, mga guys, no. Ang sabi kasi sa akin ni Idol, mga guys, yung kanyang brake oil, brake oil ba yung tawag doon? Yung kanyang preno-preno, bla, i-drain daw natin tapos babagayin natin yung kanyang gulong-gulong. At syempre dahil sobrang higko na, lilimpyuhan daw mga biring-biring niya. <laughs> Dahil nga bago i-repaint, mga guys, no, ay umpisa na natin ito. Ay, ambot na lang gid ah. Nang matapos ko ng bungkagin, mga guys, ang kanyang gulong-gulong at saka yung mga biring-biring, no, yung driller naman, mga guys, ha, pinang-ukas ko ang iya nga mga puli at syempre yung mga pulse at spring ay sinipti ko na talaga para naman kung maglilimpyo tayo, no, ay hindi pala mabubudlayan sa pangita. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. At nang matapos na tayo, mga guys, sa paglimpyo, no, siyempre papakita ko muna sa inyo na nilalagyan ko ito ng papadanlog. Ay hala, para naman hindi kayo maghambal sa akin na ay hala, manol tayo. Ah, manol, marot tayo. <laughs>
Gago!
Nang matapos na natin, mga guys, sa paglagay ng papadanlog, no, siyempre babalik na natin yung mga biring-biring kung saan natin pinanghukas to kanina. Ah, hindi naman ako natatalang pag ganito aking obra, <laughs> mga guys. Kasi nga madugay na ako dito. Ba, siyempre madugay na talaga tayo dito, no. Pinag-aralan ko talaga to. <laughs> Ay, hindi pala ako nag-aral. Manol, ay ha, manol. Hangag, ah, hangag. So ito pala, mga guys, yung shock, yung seat post na manubila ni Idol. Oh, sinabit ko sa may gilid para naman hindi tayo mamaya mabudlayan sa pag-obra. Ay, hunos-hunoson mo lang yun, okay na. <laughs> So bago tayo, mga guys, mag-assemble, no, ay sinigurado ko muna na tatadlong yung rim set ni Idol at saka yung gatas niya, siyempre yung luma, hinaboy ko at binalagan. <laughs> Binayluan, ay ambot na lang gid ah, napipitla na naman si Maninoy ninyo.
Wow!
So ito na, mga guys, so madalian naton niyo, papasok na naton yung kanyang head part. Sa idalom pala, mga guys, ang sukat niyan ay 55 mm and then sa ibabaw 44. Oo, kasi Mountain Peak Ninja yan na 27.5. <laughs> Kinumplito pa talaga ba? So ayan, mga guys, no, dahil Mountain Peak nga yung kanyang shock at tinakod na rin natin. Sabay tinakod na rin natin yung kanyang gulong-gulong sa atubang para naman magdalalagan. <laughs> So, bali, hindi pala natin namitlang sa inyo, mga guys, no? Ang upkit pala ni Idol ay, ano, tawag dito, Deore group set niya, mga guys, and then 10 speed yan. Oo, 10 speed yan, nabatian nyo naman. <laughs> Pero yung kadena niya, mga guys, no, KMC na blue, madamo yan tuktok, nalimpyuhan ko lang para naman maglilibot ba, oh, di ba? Naglibot sa. <laughs> Lagyan natin muna ng papadanlog para naman ismot sa karon maglibot-libot.
Sana all.
Dahil nga natapos na tayo, mga guys, sa pagtakod ng kanyang crankset, ang kanyang kadena, derailleur, dito naman tayo. Oh, bali tinakod na natin, mga guys, yung hydraulic brakes niya, seat post, saddle, para naman magmukhang bike na ba. <laughs> Pero tinalian ko muna, mga guys, ng cable tie ang iyang kable, no, bago natin nilagay ang kanyang mga housing para naman hindi magtatalang-talang. <laughs> Talang-talang animal.
Wow!
So para hindi matutuslok ang kamot ni Idol pag maghikap sa iya derailleur, mga guys, no, nilagyan na rin natin ng mais na puti, sabay align tayo ng kambya. Ay hala, ismot na ismot na, yambot na lang gid, ah. So ito naman tayo, mga guys, matapos natin restore lahat. Restore ba yung tawag doon? Assemble, ay ito naman tayo. O, maintenance muna natin ang kanyang preno-preno. Request ni Idol yan, palitan daw natin ng bagong oil. O ito, tingnan ninyo, naguguwa na yung higko niya. Ay damak. Nung matapos ko na nga yung likodan, mga guys, no, ito naman yung harapan. O, di ba? Naguguwa na talaga yung higko niya. At dahil nga orange ang kanyang grip, mga guys, no, ang sabi ni Idol sa akon, palitan na natin ng itom para naman hindi higko tulokon. <laughs> Hindi gid mahigko tulokon, ah. Nami-nami gid sa. So hanggang dito na lang ako, mga guys, no. Maraming maraming salamat sa panood ninyo sa aking video. Sana'y na-enjoy kayo at na-enjoy din ako dahil nga bibigyan na ako ni Idol ng datong. <laughs> Oh, paalam na tayo dito. Gwapo, babay na kay man, layo pa pulian mo. <laughs> Ay hala, nalipay gid si Idol. Oh, tabok na kay way pa salakyan. Okay kayo. Bye-bye.